Magandang araw sa inyong lahat, guys. Ngayon samahan niyo ako magka-feeling sa kanya. Char lang, magpapatooth fillings or pasta tayo, guys. Sakay na tayo, vroom vroom, guys. Nag-Google Maps sinasaag, guys. Taga ibang planeta kasi ako, guys. Ay ginawa na siya nagbaklay-baklay, guys. Baba no ay ganyan talaga ang buhay, guys. Minsan maliligaw tayo dahil bangag at lutang tayo ay.
Andito na nga tayo sa iSmile Dental Clinic na located sa Butuan City, guys. Inumpisahan na tapos na uli na ta baklay na pagtapa.
Sa akong pagbaklay-baklay nakakita akog pan, maong nipalit na dayon pud ko og pan. Unya nagbaklay na pud ko. Diria ang taas nga baklayonon kay ingon ang isa ka driver walay mohunong didto dapit, maong nagbaklay ko didto dapit, unahan sa didto dapit. Maong salamat kaayo sa driver nga nag-ingon sa akoa kay maabtan jud kog Pasko didto, sige hulata.
Yehi na ana sa broom broom, nakauli na jud, salamat. Mao ni siya, wow kaayo. Thank you, doc. Yun lang sa ngayon, guys. See you sa next video.